Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko po kung paano mag-change password sa S S S account po ninyo. Lagi po nating tatandaan na ang password ay dapat po pinapalitan every five months. Nung uh, mga unang uh, year kasi, uh, two to three months, dapat palitan mo na yung password mo sa S S S. Pero ngayon, ginawa na nilang five months. So, dapat nag-update po kayo ng inyong uh, password para at least ay uh, masecure po natin ang inyong mga account sa S S S. Kasi importante po yun. Okay, yung una na natin gagawin is mag-login po tayo sa ating members account sa S S S. Tapos, um, magdadirect siya sa homepage ninyo. And then, i-click po ninyo yung members info. Sa drop-down list, nandun po yung change password. After nyo pong i-click yung change password, eto po yung magre-reflect sa page po na yan. So, babasahin po natin yung mga guidelines sa pag-change ng password. Okay, yung first guideline natin is at least eight alphanumeric characters. Pag sinabing alphanumeric characters, it is a combination of letters and numbers. So, kailangan po meron po kayong gamiting letters at numbers. Okay, yung susunod naman with at least one numeric and one uppercase and one lowercase. Pag sinabi pong ganun, kailangan gagamit po kayo kahit isa lang sa mga yon. Numbers, uppercase, ibig sabihin malaking letter. Tapos yung lowercase naman, ibig sabihin maliit na letra. Alright, so yung last one must not contain special characters. So ganito yung example niya. Bawal po kayong gumamit ng uh, mga ganitong characters para tanggapin po yung inyong uh, password. Okay, so now, dito na tayo sa mga fill upan na boxes here. Merong current password. Ibig sabihin yung luma po ninyong password ay kailangan. Tapos yung new password, tsaka confirm password. So yung new password, yun na po yung bago. Yung ipapalit nyo po doon sa luma. Tapos, uulitin mo lang siya dito ulit sa baba sa confirm password. So, pagkatapos nyo ng fill upan yung tatlong uh, boxes here, click nyo po yung change na button.
So, after that, ayan, eh, ganito yung magre-reflect. Password successfully changed. So, meaning na uh, nabago na po yung inyong password. So, ganun lang siya kadali mga ka-S S. I hope na marami kayong natutunan dito sa aking tutorial. And please visit my um, channel, Jasmin Guemo, for uh, more tutorials like this. Thank you so much. Please like, share, and subscribe for more videos. Bye!